Umabot sa 40.8 million pesos ang halaga ng suspected shabu na na-recover ng otoridad sa drug buy-bust operation na isinagawa sa Barangay Don T. Lotero East, Janiuay, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Police Lieutenant Glenn Soliman, team leader ng Regional Police Drug Enforcement Unit, sinabi nitong ang main subject sa buy-bust ay si alias Koy Koy na residente ng Jaro, Iloilo City, ngunit nakatakas ito noong ikinasa ang operasyon. Arestado naman ang kasama nitong si alias Miklin na residente rin ng Jaro, Iloilo City. Ang dalawa ay parehong high-value individuals. Dati nang nakulong si Koy Koy dahil rin sa kaugnayan nito sa illegal drugs at nang nakalabas ito dahil sa plea bargaining agreement, naging drug dealer umano ito sa lungsod at lalawigan ng Iloilo at may impormasyon na pumupuslit rin umano ito sa lungsod ng Bacolod. Ang 40,800,000 pesos na halaga ng drug recoveries ay ang pinakamalaki na naitala sa operasyon ng otoridad sa drug buy-bust operation sa Iloilo ngayong taon. Kasama ng Regional Police Drug Enforcement Unit sa operasyon ang Regional Mobile Force Battalion 6 at ang Janiuay Municipal Police Station.
Na-accomplish po natin yung buy-bust operation natin sa bayan ng Janiuay, wherein nahuli natin yung isang subject natin na nagngangalang alias Miklin, while yung isang subject natin na si alias Koykoy, ano, nakapuslit sa ating operation. Naka-recover po tayo ng mahigit kumulang 6 kilograms of shabu with SDP value of 40,800,000 pesos po. Ito yung pinakamalaking huli natin ngayong taon. Nagpapasalamat po tayo sa tulong ng komunidad, lalo na yung mga concerned citizen na nagbigay sa atin ng impormasyon para matuntun yung mga suspect natin.
Si Police Lieutenant Glenn Soliman. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radyo Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!